Kahit ibinoto mo si Duterte at may nakita kang mali, babatikusin mo siya dun sa mali niya para maitama niya. Kung ikaw naman is bumoto kay B B M at may nakita kang mali sa kanya, babatikusin mo siya dun sa mali niyang ginagawa para maitama niya. Sino yung mga hindi normal? Nakita ng mali yung ginagawa nung binoto niya, inaayaw na niya pa. Kung ikaw totoo kang Pilipino, kahit ibinoto mo si Duterte at may nakita kang mali, babatikusin mo siya dun sa mali niya para maitama niya. Kung ikaw naman is bumoto kay B B M at may nakita kang mali sa kanya, babatikusin mo siya dun sa mali niyang ginagawa para maitama niya. Hindi mo siya aayunan. Yung bumabatikos doon sa bumoto, binoto mo, tama ang kaisipan nun. Ibig sabihin, normal ang kanyang kaisipan. Sino yung mga hindi normal? Nakita ng mali yung ginagawa nung binoto niya, inaayunan niya pa. Baliw o hindi?
Mali, mali.
Baliw o hindi?
Baliw.
Nakita mo ng mali, inaayunan mo pa. Sa anak mo, pag may nakita ka maling ginagawa, aayunan mo. Papagalitan mo eh. Di ba? Pero bakit yung iba, nabubulag pa rin? Bakit? Sila yung nakikinabang at makikinabang kapag nakabalik sa pwesto, sa mataas na pwesto ang mga liberal. Sila yung makikinabang pagka nakabalik sa pwesto ang Makabayan Bloc. Sila ang makikinabang. Sino-sino yan ang mga yan? Karamihan, hindi lahat ng mga negosyante sa bansa natin, mga oligarko, sumusuporta yan sa liberal. Hindi lahat. Karamihan ng mga Catholic school natin, sumusuporta yan sa liberal. Binibigyan ko kayo ng malayang kaisipan para makita ninyo, mayunite pa ba tayo o hindi? Hindi! Never na tayong mayunite. Pero pag dumami yung mga kagaya ninyo na nagsishare ng katotohanan, maaari may pag-asa tayong mabago. Maaari. Napakahirap sa isang bansa kagaya natin, hinulma tayo ng mainstream media para magkawatak-watak. Yaan ang itinuro sa atin, ikinulong tayo ng evil system. Mainstream media, kinulong tayo. Wala silang binabalita na one hundred percent tama.
Mas marami ka pang mapupulot sa social media, vlogger and vloggers natin, fifty percent hawak pa rin nila. Funded yan. Kayo mga nandito, hindi kayo funded. Sila funded, marami yan. Kalaban rin ninyo sa social media. Yung mali, ginagawa nilang tama. At yung tama, ginagawa nilang mali. Yan ang mainstream media. Para yung narrative nila, yun ang laging mapapanood at mapapakinggan ng tao. Ang turo ng mainstream media, kahit nung unang panahon pa, kahit mali yan, information na yan, ulit-ulitin mo. Ulit-ulitin mo sa T V. Kahit mali yan, ulit-ulitin mo. Ulit-ulitin mo. Araw-araw, buwan, taon, ulit-ulitin mo. Yung mali, pag inulit-ulit na nababasa at napapakinggan ng tao, nagiging totoo na sa ating paningin at sa ating pandinig. Gusto niyo yung sample? Gusto niyo yung sample? Kay Sara Duterte, paulit-ulit, one hundred fifty million, one hundred fifty million. Winaldas niya, winaldas niya, paulit-ulit, ilang taon na, dalawang taon, one hundred fifty million, one hundred fifty million, yung confidential fund, paulit-ulit. So kahit mali siya, nananatili sa isip ng mga tao, nakatanim na, na tangina to si Sara talaga, kurakot eh. Kasi inulit-ulit. Pero ang nagsabi na nga, ang nagsabi na C O A eh, walang problema dun sa one hundred fifty million. O hindi ko kinakampihan si Sara, base yan sa katotohanan. Pero bakit pa nila inuulit-ulit? Kung iimbestigahan si Sara ng one hundred fifty million, eh lahat naman ng mga politiko eh, kahit mayor, congressman, governor, presidente, senador, lahat yan may confidential fund eh. Hindi dapat lahat yan imbestigahan ha. Tama. Pero bakit walang nag-uulit-ulit sa mainstream media na dapat lahat sila imbestigahan, dapat lahat sila imbestigahan, dapat lahat sila imbestigahan? Kasi kasabwat sila. Nakukuha nyo na. I-share nyo ha, para hindi kayo nabubulag. Ulitin ko. Wala tayong kinakampihan, kaya tayo nandito. Ang kinakampihan natin, yung tama at yung kinakawawa. Isa yan. Paulit-ulit, mali. Putang ina! Yung matanda, eighty years old, nasa The Hague pa rin. Nung dinala ng Pilipinas sa The Hague, inamin na ng bansa natin na walang silbi ang batas natin.
Inamin na nila. Eh pwede naman ditong ikulong. Pwede dito mag-hearing. At pwedeng bitayin dito si Rodrigo Roa Duterte kung nagkasala talaga. Bakit kailangan sa ibang bansa? Eh bakit si Teves pinabalik nila rito? Nakukuha niyo yung logic? Paulit-ulit! Ito na naman yung mainstream media. Paulit-ulit, mainstream media. Ulit, ulit, ulit. Putang ina si Digong, ang daming pinatay. Putang ina si Digong, ang daming pinatay. Putang ina si Digong, ang daming pinatay. Ilang taon na yan paulit-ulit. Natanim sa isip ng tao, oo nga, ang dami niyang pinatay. Pero how about yung mga pinatay ng mga adik? Inulit-ulit ba nila? Ang daming pinatay ng adik, ang daming pinatay ng adik. Ang dami. Wala naman nag-uulit-ulit nun. Yung mga ginahasang kabataan, yung mga krimen ng dahil sa droga. Kung ako lang naging abogado ni Digong, ang gagawin ko ganito. Sige, ilan ang pinatay ni Digong? Sabihin ko sa I C C. Tanungin ko sila, thirty thousand po ang pinatay. O sige, patulan ko yan. Sasabihin ko sa kanila, sige, lahat ng thirty thousand na yan, pakita nyo sa akin yung blatter. Blatter sa pulis ha. thirty thousand blatter, pakita nyo. Pakita nyo sa akin kung sino yung nag-aresto. Pakita nyo sa akin kung sino yung testigo. Pakita nyo sa akin kung saan siya namatay, anong address niya, ilang taon na siya. Yung thirty thousand na yan, palagay nyo maipapakita ng I C C. At saka ng mga liberal at saka Makabayan Bloc na sumusuporta para maidin si Digong. Palagay nyo maipapakita nila yung thirty thousand?
I D pa lang nga, hindi nila mapakita eh.
Hindi natin sinasabi walang kasalanan si Digong. Sinabi na nga niya, if this is my destiny, so be it. Pero alam natin, alam ng kapulisan, alam ng kasundaluhan, tinimes to niyo yung sahod ng mga yan eh. Palagay nyo, walang nagdaramdam na kapulisan nung na napunta siya sa The Hague? Palagay nyo. Palagay nyo, walang nagdaramdam ng mga sundalo? Ah, nag, nagkakaisa na tayo ha. Papunta na tayo dun sa topic natin na maganda. Kung paano tayo mananalo. Gusto niyo ba malaman ngayong gabi o bukas na lang?
Ngayon na!
Bukas na lang. Gusto niyo nang malaman kung paano tayo manalo? Manalo? Okay. Ilan tayo ngayon dito? Bilangin nga natin. Okay. Paano tayo mananalo? Kailangan itanim ninyo sa puso ninyo. Hindi lang sa isip. Ulitin ko ha. Kailangan itanim nyo sa puso ninyo at hindi lang sa isip. Kakampi natin ang lahat ng kapulisan.
Itanim ninyo sa puso ninyo at isipan, kakampi natin lahat ng kasundaluhan. Ang hinihintay lang nila, gumalaw ang maraming taong bayan. Kung pwede lang pa-xerox yung sarili natin, pina-xerox na natin para dumami tayo. Kung pa, dapat umulan. Dapat pag umuulan, dumadami tayo eh, parang gremlins.
Marami na sa loob ng
Doon sa mga binabanggit ko, makabuluhan ba may natututunan kayo o wala?
Meron!
Gusto niyo pa? I-share niyo ito ha. Ngayon, lahat tayo, makinig kayo, lahat tayo na nasa tamang pag-iisip, ayaw ng social media niyan. Ulitin ko ha. Lahat tayo, lahat kayo, nasa, nasa tamang pag-iisip, ayaw ng social media niyan. Kaya lahat kayong mga vlogger na nandito, naka-shadow ban kayo. Umiikot lang kayo doon sa mga circle of friends nyo, hindi na kayo lumalabas doon sa network nyo. Naobserbahan nyo? Okay. Alam nyo na ha. Ang gagawin nyo, huwag kayong mag-cut and share. Paste and share. Huwag! I-record nyo yung video sa sarili nyo o sa ibang account, tsaka nyo i-share. Okay? Kaya tayo natatalo dahil rin sa atin. Gusto nyo matutunan kung paano manalo sa social media? Gusto nyo, ayaw nyo? Okay. Pag may nag-share na alam nating mali, ulitin ko, makinig kayo. Nabasa natin, mali ito eh, mali ito eh. Ang gagawin mo, puta na, isi-share ko ito sa mga F B page ko. Yung mali, isinare mo pa. Yun ang gusto nila, na yung mali, i-share mo sa karamihan. Ba't mo sinishare yung mali? I-delete mo. Para yung issue, mamatay ng natural death. The more na sinishare mo yung mali, lalo mong pinopropagate yung kamalian. Yun ang gusto nila para sa usawan ng iba, maging issue. Kaya dumadami yung mali sa social media. Tama, mali?
Tama!
Anong gagawin nyo pag mali? Si-share nyo?
Delete! Delete!
Delete! Para mamatay ang issue ng natural death. Pangalawa, pangalawa, social media pa rin tayo ha.
Ano raw po? O social media pa rin tayo, ha? Ganito. Para hindi kayo nawawarningan or nako-community standard, kapag ka ang issue, sinulat lang. Pakinggan nyo, ha? Tingnan nyo muna kung sino yung sumulat bago nyo i-share. Ang style ng mga Pilipino, pag maganda yung heading, share kagad. Tama, mali? Heading pa lang ang nakita, hindi pa nababasa yung kabuuan, sinare niya. Ang laking problema. Tingnan nyo muna kung sino yung nagsulat. Kung hindi kilala yung nagsulat, walang pinagmulan, i-delete nyo na. Mas magandang i-share yung taong nagsasalita at kilala niyo yung personahe niya. Yun, hindi fake news yun. Bakit? Eh siya mismo nagsasalita eh. The more you propagate yung mga mali sa social media, the more you share it. Yun ang gusto nila para kumakalat yung